So, ayan. Nandito kami ngayon sa nandito kami sa Mahali Live Chicken. Nandito po kami ngayon sa bilihan ng manok. Ayan. Tumitilawak ba? Dito kami ngayon sa bilihan ng manok. Ayan, bibili kami ng live chicken. Ano ba yung mga mabibili dito sa Qatar? So, meron silang rabbit. Makakabili ka ng buhay na rabbit. Uy, gumagalaw-galaw, buhay na rabbit. Meron silang mga pato. Ayan, pato. So, meron silang pato. Hindi makita. Malabo. So, ito yung mga manok. Ito yung mga binibenta nila rito. three hundred pesos ang isa. Isang, isang kilo't kalahati. Linisin na nila yan. So, ayan. Ito naman yung kanilang mga pugo.
कौन सा है बीस रियाल का? ये बीस रियाल का कौन कौन सा है? हाँ? बीस रियाल का कौन सा है?
Kasama ko yung kaibigan kong Nepal. Ayan.
इधर
वो नीचे वाला बीस रियाल है।
कौन?
So, ayan. Nandito kami ngayon sa nandito kami sa Mahali Live Chicken.